So hello guys, what's up, what's up? So welcome back uh, sa aking YouTube channel. So mabilis ang video lang tayo, video tutorial para sa mga may printing business dyan na kagaya ko na nagkamali ng print, o yun o, nagkamali, nagkamali ng print ng D T F. So syempre pag nagkakamali tayo ng D T F, kailangan natin bakbakin yan, diba? So applicable itong process na to mga curves sa D T F saka sa H T V or heat transfer vinyl. Sa heat transfer vinyl, yung heat press madali na yon. Ilalapag lang natin doon, mababakbak na. Etong D T F medyo may kahirapan ito dahil uh, maganda yung adhesive nito. So hindi natin magagamit yung heat press. Uh, tinesting ko na yon na ibakbak eh. Napakahirap. Ito ituturo ko sa inyo yung pinakamadaling paraan para makapagbakbak ka ng D T F na hindi mo nagagamitan ng heat press. Yan, o. So, tara simulan natin. So, syempre, unang-una, kailangan natin ng pangkutkot. So, meron ako ditong pangkutkot. Hindi ko alam kung saan na kami nakakuha to. Ayan, paano ba may zoom yan? Nakikita nyo ba? Ayun. May pangkutkot kami. Ayun na nakikita nyo. Tapos, syempre, plancha. So, since wala kami ng plancha na maliit, yung nabibili na parang handheld lang, wala kami nun. So, gagamit na ako ng household na plancha. So, ito yon. So, ang gagawin lang natin, ayan, papahawak ko muna kay Missus yung camera. Ayan. Ay, tawa ko nga. So, ang gagawin natin, syempre, papainitin lang natin yung ating plancha. So, pag mainit na yan, ang gagawin natin dyan, hindi natin dito sa ibabaw i-heat press. Ang gagawin natin dyan, sa loob. Kumbaga, uh, yung, yung adhesive ng ating D T F, uh, lulutuin natin uli para mawala yung dikit. So, yung heat transfer vinyl sa ibabaw, ngayon yung ating D T F, sa ilalim natin ilalagay. Yan. So, papainitin lang natin yung ating plancha. Yan. So, hintayin lang natin na uminit. Mabilis lang naman to eh. Yung plancha natin para uminit eh. Pag uminit na, so doon natin siya mababakbak. So, ganun lang kami magbakbak ng uh, D T F. So, ganun lang kadali. Kaya lang, syempre, pag nabakbak mo yan, may maiiwan na uh, mark na marka. So, yung pinagdikitan niya. So, simulan natin.
Gitna mo.
So, kung nakikita nyo, may nakikita nyo na ba? Na medyo lumalambot na siya, oh. Yan. So, ganun lang, tikitan nyo, oh. Yan.
So, babakbain lang natin. Yan. So, napakadali lang magbakbak ng D T F. Yan. So, natutunan ko lang din siya to syempre. Ah, share-share lang. Sabi nga nila, sharing is caring. Natutunan ko lang din to sa uh, group ng D T F. Ayan. So, ayan mga carp. Yung pagtanggal ng D T F. So, ayan yung sinasabi ko sa inyo kanina na may maiiwan na marka. So, nakikita nyo yung bilog. So, ang naiwan dyan yung adhesive. So, ito yung naiiwan dyan. Yan. So, napakita ko na sa inyo kung paano magtanggal ng uh, D T F. So, just in case magkamali kayo. So, kung kailangan nyo talaga magtanggal ng magtalakalag, kailangan magtanggalin talaga yung D T F. Yan. So, napakadali, di ba? So, kung wala kayo ng plancha, ilalagay nyo lang sa ilalim. Ah, uh, tatansyahin nyo yung init kasi baka masunog yung ating tela. So, so far naman, hindi naman naman nasunog yung aming tela. Kasi, kasi unti-unti lang talaga. Ayan. Pag sobrang init, hugot lang ng plancha. Ayan. So, sana may natutunan kayo sa video namin. Ayan. So, hanggang sa susunod na video, kita-kits tayo. Maraming salamat. And syempre, huwag kalimutan pindutin ang subscribe button para maging updated kayo sa mga susunod natin na video. Ayan. Maraming salamat. Kita-kits. Bye-bye.